Kahit anong ayos talaga sa kalsada, kung ganito kalalaki mga truck ang dumadaan dito, araw-araw hanggang gabi, na kargado ng mga bato. Yan kasi yung mga truck na naghahakot ng mga bato galing din sa bundok. Yan yung mga ginagawang uh, graba. Yan o, yung mga truck na yan o. Yan, tatambay lang yan dyan. Pero magkakarga yan ng mga ano, malalaking bato. Kaya yung kalsada rito, kahit anong ayos, nasisira talaga. Yan. Mag-stop muna yung isang truck kasi may parating. Hindi sila pwede magsalubungan. Yan yung mga araw-araw na dumadaan dito. Yan, yung may-ari ng ano, yung pangalan ng company nila, One Rock. Yan yung kalsada. Kaya kawawa yung mga maliliit na sasakyan, katulad ng mga namamasahero, ng mga tricycle. So, kumita man sila, ang nangyayari, yung mga kita nila halos napupunta lang sa maintenance o pagpapalit ng mga gulong. Mabilis, mabilis lang sila magpalit ng mga gulong kasi gawa nga ng ganyan, oh. Lubak-lubak. Yan. O yun, yun na yung lumubog na ano, manhole na ginagawa ng kontraktor dito. Yan, yung mga malalaking truck. Kargaan ng mga ano, bato. Yan, oh. Bungkal-bungkal yung mga ano, kalsada. Kita nyo naman yung mga bato. Ayan. Yung mga namamasadang tricycle, yan. Yan yung mga namamasadang tricycle. Ayan, kawawa yung mga tricycle. Ah, kasalubong nila yung mga malalaking truck. Ayan.
Kaya kahit anong ayos ng ano, ay, ayos ng kalsada, katulad niya, no? Kasi simento lang yan ng mga nakaraang buwan. Ayan na naman, bungkal na naman. Yung mga maliliit na sasakyan, hirap. Yan, oh, hirap na hirap, oh. Yung dalawang backhoe, hindi na nagtrabaho. Wala na mga tao nagtatrabaho sa kalsada. So, yun talaga guys, kahit ano pagsasaayos ng mga kalsada. Kung gano'n naman kalalaki mga truck ang dumadaan. May mga karga ng mga mabibigat na bato. Talagang walang tatagal. Kaya yung kontraktor na gumagawa doon, parang ano na lang sila doon eh. Palamuti na lang eh. Masasabi lang na, masabi lang na may gumagawa ng kalsada. Habang gumagawa yung mga kontraktor doon, habang nagsasaayos ng kalsada, panay naman daan ng mga ano, malalaking truck. Kaya wala talaga. Walang maayos. So hanggang dito na lang muna guys ang aking video. At salamat sa inyong mga panonood.